Okay, good morning po sa inyo mga kapatid. Ito naman ang pag-usapan natin. So, ito palang House of Representatives tumanggi sa pagsagot, di ba? Nagbig, nag, uh, utos, sabi ko nga eh, parang ginawa lang din, ginaya lang din ng uh, Supreme Court yung pag-remand ng uh, Senado sa, na, sa articles of impeachment, yung impeachment ni Sara, di ba? Sa House. So sa kanila, ganun ang ginawa nila. Eh, ito po, pinasasagot ang House of Representatives parang ten days, ganun. So, ang sabi nung una ng House ay i-refer nila ito sa ating uh, Solicitor General, no, para sumagot. Tapos recently, nag-reply po sila, no, doon sa House. So, ang sinasabi po nila, syempre kung ano man ang isasagot dito ng Solicitor General, nanggaling po lahat sa kanila yan. Alangan naman ng Solgen ang mag-isip para sa kanila. Okay, so nililinaw ko lang yon. So ang sabi po nila dito ay, um, ayan o, House of Representatives response to Supreme Court. Ito pinakabuod na nito, pinakatumbok na ito eh. Ang sabi rito, uh, res- respectfully beg the indulgence of the uh, Honorable Court and convey the need to decline. No? Pinararating daw po nila na kailangan nilang um, kailangan nilang uh, tanggihan yung pagtugon doon sa letter F, letter G, H, and to further respond to inquiry J, and then it is the position of the House that these matters pertain to its internal proceedings, which have always been regarded as beyond the jurisdiction and scrutiny of this honorable court. Ganito po kasi yon. Sa legislative department po natin, meron silang internal rule. Okay? So sa mga deliberation nila, na na-discuss ko rito dati, meron diyang binabanggit na principle of uh, regularity. So meron silang internal rules. Kapag yung internal rules nila, let's say yung parliamentary procedure nila, hindi po nasunod, nagka-power tripping. Tapos ang nangyari, nagpokpok na yung gavel, ibig sabihin, pasado yung kino-question. Tapos etong ano, tong miyembro na hindi umubra, pumunta ng Korte Suprema, may mga cases na diyan, marami na. Uh, pumunta ng Korte Suprema at sinasabi nilang merong grave abuse of discretion si plenary. Alam niyo ang sagot lagi ng Korte Suprema dyan? Hindi kami manghihimasok para kami ang gamitin ninyong maging battleground sa inyong rematch. They, you have internal rules na dapat na nirerespeto ninyo. And besides, merong remedy, sabi nila. So, may ito, meron tayong tinatawag na principle of regularity. Pinagpapalagay na tama yung nangyari. Kasi sa parliamentary rules, sa mga rules, pagalingan kayo dyan. Pag iingot-ingot ka, kahit anong galing ng nasa isip mo, talo ka. Kailangan matalino ka, matalino ka rin kung paano mong isusulong yung interest mo at yung posisyon mo. So hindi mo pwedeng iapila na lang ang lahat ng bagay sa Korte Suprema. Dahil ang ina ang pinapatulan ng Korte Suprema ay yun pong questions of law na yung batas ay naging malabo ang application, at dahil puro sa kalabuan na to na dapat ang batas ay may specific definition, specific application ang bawat provision, ang nangyari, parang nanganak ito ng maraming interpretation at application. Doon tapos, nagkaroon na po ng controversy. Doon po kumikilos na ang Korte Suprema. Yan ang dahilan po, kaya pwede nilang pakialaman. Now, dito po sa bagay na ito, eh, sinasabi nila, uh, yan, uh, been regarded as beyond the jurisdiction and scrutiny of this honorable court. Kasi dinidismiss po ng Korte Suprema yon. Kasi nga may remedyo eh. Amyendahan nyo. Dito, in this case, wala pong maaamyendahan dito. Kasi ito pong impeachment, this is constitutional. Nandun sa Constitution na sunod yan, nakasulat saan magsisimula ang impeachment sa House of Representatives. Diba? Saan to dapat dinggin? Sa Senado, papano? I-impeach muna ng Kongreso, dapat yung sapat na bilang na hinihingi, nakuha nila, and then dalhin doon sa Senado. Pag na-receive nila, sila maglilitis. May depekto ba kayong nakita doon sa part ng Kongreso? Sabi nila meron. Ano yung nakita ninyo? Diba? So sabi nila, uh, kahit alam naman na nila yung sagot, <laughs> di ba? Yung initiation ng one-year bar rule, kino-question pa rin nila, tanga-tangahan lang. Oh. Ang isang uh, nakita ko ritong pinakabago, eh, naging practice na rin na pag nakuha yung sapat na bilang, hindi na po nila ito dinadaan pa sa Justice Committee.
Kapag hindi nakuha yung sapat na bilang para i-railroad ito, saka po nire-refer sa Justice Committee. At doon, pinapatawag yung kanilang ini-impeach, yung inaakusahan nila para sumagot. Pero pag nakuha nila sa caucus pa lang yung sapat na bilang nagkapirmahan, then ini-impeach na nila. Inaakusahan na nila ng speaker. Tapos tinatransmit nila yung articles of impeachment sa Senado. So ganun po. Ang remedy nito ay pagdating po ng ano ng sa impeachment court, no? Doon po sa Senado pa lamang mismo ang remedy. Doon nila pag-usapan, hindi po impeachment court pa, doon nila pag-usapan, may depekto bang nangyari? Alin ba ang mas matimbang? Yung rules, yung procedural rules ng House, o yung constitutional provision ng impeachment? Constitutional ang impeachment. Diba? Nasunod ba yung proseso hanggang makarating sa inyo? Yes, nasunod. Oh. Ngayon, kung tanong eh, pwede bang i-dismiss ng Senado? Pwede po. Meron nang nangyaring ganon. Dinismiss nga nila yung kay Merceditas Gutierrez eh. 'Di ba? Nag-resign ng maaga si Merceditas Gutierrez. Oh, eh si Sara hindi pa nga nagre-resign eh. <laughs> Gusto na nga nilang i-dismiss agad eh. 'Di ba? Si Merceditas Gutierrez, yung dating ombudsman, ay nag-resign tapos kinancel ng Senado ang impeachment. Hindi na sila nag-convene. Nasa kanila ng articles of impeachment. Pero ang nangyari naman po ngayon dito, nag-convene sila under the nineteenth Congress. Diba? Tapos yung remand nila, sabi ni Chiz, hindi nawala ang jurisdiction ng Senate Court, ng impeachment court. Nasa amin pa rin. So ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin sa twentieth Congress ang impeachment. At hindi para sa akin, hindi na po ito dapat pang pag-usapan yang ano, yang uh, diyan sa Senado kung ito ba ay uh, dapat pang mag-convene o hindi. Hindi na. Hindi na po. Ang sabi lang ni Chiz, kung ano man ang napagkasunduan natin sa plenary, which is supreme, pero hindi po pwedeng itali ang twentieth Congress sa kasunduan ng utak ng mga taga nineteenth Congress. So what I'm expecting is debate na naman yan, harang-harang yan si Marcoleta. At ang hinaharang ni Marcoleta, yung ebidensya, hindi raw po dapat gamitin yung mga ebidensyang nakalap mula doon sa investigation ng Commission on uh, sa ano investigation ng Kongreso, yung Committee on Good Government and Accountability. Kasi hindi naman daw po yung mga kongresista natin nag-investigate ay mga um, tag dito, mga uh, tawag doon, yung mga auditor, katulad ng mga taga-C O A. Ayos. <laughs> Eh, in-invite nila mga taga-C O A rin, eh, di ba? Hmm. So yun, bakbakan po talaga yan. Now, sabi naman po nito ni Justice Azcuna, eto ha, doon sa naging tugon ng Kongreso na ayaw na nilang, ayaw nilang sagutin kasi nire-raise nila is yung separation of powers. Si Justice Azcuna ang sumulat doon, kabilang ito sa mga uh, nag-draft ng ating Constitution. Siya yung sumulat nung tungkol doon sa impeachment, yung rema, yung ano, yung uh, um, immediately, yung uh, forthwith na ang um, ibig, ito palang forthwith sa Constitution natin, unique in the Philippines kasi may dalawang definition. Ang second definition nito, pwede palang may delay basta reasonable. <laughs> Wala tayong magagawa. nineteen eighty-seven Constitution natin ang isulat, yun na po talaga pala ang layunin. At yung mga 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 saloobin ng mga constitutional framers, ito po ang nangingibabaw maski sa mga desisyon ng korte. Kasi bahagi po ng batas yan. Ang purpose ng batas ng provision ay kung ano yung kanilang saloobin na nangibabaw sa debate nung idra, nung uh, buuhin yung provision. Ngayon, ito po yung sinabi niya. Uh, the series of questions that recently issued from the Supreme Court in relation to the articles of impeachment, subject to two petitions for certiorari, ibig sabihin for review. Pinare-review po ng kampo ni Sara sa Korte Suprema ang mga ginawa, ang prosesong ginawa ng House. Ito po yung tinututulan nila. No, ano, wala naman kayong kapangyarihan para kay, kami panghimasukan, para kami ay i-review sa ginagawa namin. Okay? Yan yung, yan yung, tinu, yan yung dahilan na tinututulan nila. Ayaw nilang uh, reviewin kami. And for certiorari before it are in my, sabi niya, in my humble opinion, not a prelude to judicial overreach. Kasi sabi ng House, eh, lumampas na kayo. No, lumampas na kayo. Sabi niya, kumbaga, eh, sobra na kayo sa panghihimasok. Ano, sobra na kayo, nanghihimasok na kayo. Sabi naman po na nito ni Azcuna, hindi naman daw sa tingin niya, sa kanyang opinion ay ganon. Bagkus ito ay, uh, it's a simple exercise daw ng constitutional duty to inquire. No? So may karapatan naman daw si, si Korte Suprema na magtanong, no? Alamin yung uh, factual basis ng uh, posibleng uh, paglabag sa saligang batas o kaya naman yung uh, pang-aabuso sa kapangyarihan and or non-performance of functions that would call for its exercise of the extended power of certiorari. So ibig sabihin, baka raw merong mga yung pang-aabuso sa kapangyarihan o dito, yung uh, labas na sa kanilang tungkulin, no? Kaya kinakailangan na i-review ng Korte Suprema. Sabi naman ng ng ano ng uh, ng uh, iba, eh posible baka i- ang hinahanap ng Korte Suprema i-dismiss ang uh, impeachment. Yan ang sinasabi naman ng iba. Well, pareho rin nga po ng opinion dito ni Trillanes, sinasabi ko sa inyo, eh sa Constitution wala akong nakikita roon na ang uh, Korte Suprema, ang judiciary, ay meron po silang kapangyarihang saklawan yan. Kasi tignan nyo, maging ang ano nga, maging ang desisyon, regardless kung nagkaroon ng pang-aabuso sa kapangyarihan, regardless kung nag nag hocus-pocus yung mga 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 judges natin diyan, ah, regardless sa impeachment court, naging bias, hindi po sila po pwedeng baliktarin ng Korte Suprema. Oh, hindi nila hindi sila po pwede. So for Azcuna naman, ang sinasabi niya lang, eh ano, may kapangyarihan naman ang Korte Suprema na magtanong, alamin. Kasi nga naman para balance, di ba? We do check and balance. No. Pero para sa akin, hindi po yung ganito kaaga. Kasi previously, ang nangyayari po dyan, ang kagaya ng sa Corona impeachment, di ba? Yung Corona impeachment, hindi po binaliktad ng Korte Suprema yung desisyon ng impeachment court. Pero tinignan nila, may pang-aabuso silang nakita. Kaya ano yung naging epekto nito kay Justice Corona? 'Di ba? Na siyang naging sanhi ng kanyang kamatayan, yung sama ng loob na stress siya. Dahil yung uh, inaasahan niya na dalawang milyon na tayon na retirement benefits niya <coughs> at yung uh, malinis na pangalan sa larangan ng judiciary ay nabahiran dahil na impeach siya. So ang ginawa po ng Korte Suprema, yung hinihingi ng asawa niya na ewan ko kung sino yung abogadong tumulong pero magaling sa remedial law, ay i-grant dahil nag-cause ng damage na hindi naman na natin mababago ang desisyon ng impeachment court. Pero yung epekto nito ay pwedeng maitama. At yun po, itinama po ng Korte Suprema. Binayaran ng gobyerno yung benefits ni Corona. Pero nananatili pa rin po siyang ousted Supreme Court Justice. Okay? Ganon. So, siya po ay Supreme Court Justice po siya. Okay, ganon po yun.
Doon sa pag-alam ng Korte Suprema na hanggang hanggang doon lang naman sila eh. Ano yung naging impact nito? Justiciable ba? Diba? May jurisdiction ba kami? O, eh kung aabangan nyo yung uh, pang-aabuso, diba? So, pag natapos ang impeachment dito, halimbawa, guilty or not guilty si Sara, saka ho po pwede yang ipa-review. Tignan kung meron bang pang-aabuso. Kasi hindi pwedeng harangin na ipa-dismiss. Eh unang-una, para mapadismiss yan, kinakailangan nagkaroon ng due process, kailangan nagkaroon ng hearing. Eh hindi pwedeng i-hearing ng Supreme Court ang impeachment. <laughs> Okay? No. Uh, wag naman masyadong ganyan ang salita. Hindi naman po kailangang ilagay yung reasonable delay. Like sinasabi ko po, uh, binabalikan po yung transcript ng debate ng isang provision ng batas para malaman natin bakit naging provision ito. Ano yung mga naging usapan nila, ano yung mga naging debate nila, ano yung naging resulta. Ganun po yun. Okay? Marami tayong batas. Kung makikita nyo lang, yung uh, even the preamble, yung we the sovereign Filipino people imploring the aid of our Almighty God to build a just and human society, blah, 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 yung mga ganon. Napakahaba po ng paliwanag niyan. Bakit kailangan nakalagay roon imploring, di ba? Bakit the Almighty God? Bakit hindi Yahweh? Bakit hindi Allah? Makikita nyo po yun nandoon. Bakit hindi Jehovah? Oh. Bakit nilagay nyo ang makapangyarihang Diyos? Ang nilagay ninyo. Nandun po yun. Ganun po yung purpose doon. For future references. Diba? Okay. Sa palagay ko po, makatarungan din naman yung sagot ng House of Representatives. Ang dapat po natin gawin dito, mag-proceed na tayo sa trial. Pagdating ng trial, doon nyo po ito tignan kung dapat ba ninyo talaga itong hatulan o iabsuelto. Kung nakikita nyo yung ebidensya ng, ng House na house siya, and then, questionin nyo, mga judges, may karapatan kayo na mag-question dyan sa mga ebidensya. Diba? Kaya lang, dapat yung question makatarungan, hindi yung question na walang kapararakan. Kasi hindi pwedeng makipag-argue ang prosecutor sa senator judge. Precedent was set before by Miriam Santiago. Naalala ninyo yung kanyang, oh, anong pangalan ng estudyante ni Miriam Santiago noon na Nakipagdebate sa kanya yung payat. Tinanong niya, di ba sinabihan niya ng, how dare you argue with a senator judge? <laughs> Sabi niya, di ba? Tapos tinanong niya noon, you were my former student in U P, right? O, tapos tinanong rin niya, anong grade nang nakuha mo? Yung ganon. Sino yon? Okay, comment niyo po. Natatandaan yun. Payat. At uh, hindi, uh, ibang nasa L G U na siya ngayon, Iloilo, no? Kung daw nagkakamali. Dating kongresista yon. Uh, N T, yun ang initial niya. Okay? So, iwan na ho muna natin ito. Tingnan natin, pamitopic pa ba tayo? <laughs> Oras na, alas dos na. Ay, okay.